Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ako si Christian Carl Nube. May isang taong nag-message sa akin, gusto din niya magnegosyo kagaya ko. Nagbisita kami sa kanila at binigyan ko siya ng negosyo. Gusto kong ipakilala sa inyo si Ma'am Maricel. Binigyan ko siya ng negosyo at ngayon ay nagpapasalamat siya sa akin. Kung gusto mo bang magkaroon ng sariling negosyo, P M mo lang ako sa aking official Facebook account. Don't forget to subscribe, like, share, at comment. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at suporta. Hanggang sa susunod na video, stay blessed at stay successful.